Manan tayo, daytoy impadawat na nga papaya ni. Adu. Naluknang pay ketdin. Yan, ni baliktad pay. <laughs> Naimas. Native na papaya. Galing sa mga kaibigan ko. Namigay sila kahapon. Ito sila, oh. Maraming benepisyo ang papaya. Ganyan, oh. Yung sa mga mahilig na katulad ko kumakain ng mga papaya, mga prutas. Native kasi ito, hindi siya, ano, hindi yung mga hybrid na papaya. Kasi mas maganda daw itong mga native na papaya kaysa sa mga hybrid. Guys. Ayan. Maraming benepisyo ang papaya dahil kasabihan natin na pampaganda ng kutis ng papaya. Ayan. Kasi kapag wala akong ginagawa, wala akong ginagawa, kumakain lang ako ng mga prutas. Oh, sayang yung nahulog. Ayan. Yan. Ayan, guys. Ayan. Kastoy ti naimas.
Dang, dang, dang.
Naluknang met daytoy. Nagluknang met to. Naimas daytoy. Mangan tayo ti papaya. Da. Pero berkagita na pala bereka. Muguak lang dati ima. Papaya, kayat mo, mangan ka?
Sika, siya?
Kayat mo?
Wen.
Na?
Wen.
Nakam ka, mangan ta. Mangan tayo ti papaya, kabsat mi. Imas. Papaya. Sabot ah, ama. Tama ito, native nga papaya. Ala, nasam-it. Nasam-it. Nasam-it nga talaga. Kanem. Mas daytoy na. Papaya, mangan tayo ti papaya, kakabsat. Holy Week tatta, awan ti makaruar, so nga agyan tayo tuneg ti balay. Mangan tayo ti papaya. Nasam-it aya.
Masamit. Ano dami. <laughs> Mangan tayo ti papaya.
Kain ka na, Mami?
Kumakain kami ng papaya. Gusto mo?
Ay, oo, kakain ako ng papaya.
Halika.
Yeah. Pero kakain muna ako ng kanin. Kain lang kayo. Kain muna ako ng kanin.
Hindi na ako kakain ng kanin. Kumain ako ng dalawang bread kanina.
Oo. Wala. Matamis ba?
Na?
Matamis?
Oo, matamis siya. Native pala ito.
Oh, native.
Kaya ganito ang lasa niya. Matamis siya.
Isang puno yan, di ba?
Dalawang puno, malalaki yung ano.
Oo, talagang malaki yung puno niya.
Kita? Malaki.
Kumain mo mga pusa.
Gusto mo?
Kaya bigyan mo ako doon, kakain muna ako ng kanin.
O, sige. Kain ka ng Si Amboy.
Si Amboy. Pakanin mo si Amboy.
Nakaakyat na, nakakain na.
Ng papaya? Masarap din yun. Gusto yan.
Masamit.
Ay, nandito sila, oh.
Hayaan mo sila, maglaro sila dyan.
Hoy, anong ginagawa niyo dyan? May hinahabol siya, eh.
Saan?
Si Grady. Tikman ko nga.
Tikman mo siya. Matamis.
Si Kwan.
Si Crisel.
Crisel at saka si Julia. Gusto nila?
Natutulog si ate da.
Naimas?
Matulog na. Dito lang ako kain. Masarap.
Matamis, ano?
Matamis. Tama, hinog pala.
Hinog na hinog eh. Yung
Tinatanong ko kay Crisel kahapon, "Pwede na kayang kanin yan?" Oo, sabi niya. Tama nga siya, no?
Hindi naman nila ano, hindi naman nila binuksan.
Tignan mo si Gregory.
Hoy! Grapey!
Bakit? Anong nangyari?
Wala, wala. Nag-stretch lang. Naglalaro as usual.
Hayaan mo sila, maglaro sila dyan.
Meron silang, ayan, mas malamig yan. Akala mo.
May hangin kasi dyan eh.
Ah, yung
tsinelas. Kain na. Tikman mo lang, matamis.
Yung tsinelas ko. Ganun. Kaya, tapos.
Mo natin?
Hindi. Pero okay. Nagdanong din.
Masamit met.
Very good.
Apay mo kaya to?
Busog na siya.